Nais mo maging Muslim, ngunit natatakot ka sa pamilya mo, sa asawa, or sa mga anak. Grabe naman pati ba sa anak. So, takot ka maging Muslim, pero nais mo maging Muslim, ngunit natatakot ka, nangangamba ka. Ano ba yung Tagalog natin? Palalim ng palalim. Dahil sa mga uh, tao sa paligid mo, o pamilya, or magulang. So, ito ang advice ko sa'yo. Una sa lahat, kung nakikita mo na ito ay tama, dahil nalaman mo, naliwanagan ka sa turo ng Islam, na ito yung katotohanan. Ito talaga yung nag-iisang religion na tatanggapin ng Allah. Ito talaga yung relihiyon ng mga propeta, ang submission to the will of God. Pagsuko sa kagustuhan ng Diyos, sa Tagalog, yan, at sa English, submission to the will of God. At sa Arabic, ito ay ang Islam. Pagsuko. At nalaman mong ito na ang katotohanan, ito na yung nasa puso mo, malinaw na sa'yo lahat, hindi ka napipilitan, wala nagtulak sa'yo kasi sa, sa Islam, nasa Quran na la ikraha fid din, walang, walang sa, sa pilitan sa Islam. So, bawal din mamilit sa pilitin mo yung isang tao mag-Muslim. Dapat yan taos puso na tinatanggap niya na walang Diyos na dapat sambahin maliban lang sa Allah. At tinatanggap niya na si Muhammad, naniniwala siya na isang huling sugo at propeta, at si Jesus ay isang sugo at propeta, hindi anak ng Diyos. Pag ito ay malinaw na sa'yo, ngunit nangangamba ka, ito gagawin mo. Tanggapin mo na ang Islam as soon as possible dahil hindi mo alam kung hanggang kailan ang buhay mo at hindi mo alam kung buhay ka pa mamaya o bukas o after mo mapanood itong video. Kaya tanggapin mo na agad. Sumaksi ka na walang Diyos na dapat sambahin. Pwede mo ako i-P M sa F B page ko at bibigyan ka namin ng link na may G C. Papasok ka doon para makapag-aral, alam, para malaman mo kung ano yung dapat mong pasukin. At may video ako na ano ang Islam. nine minutes yun, panoorin mo, kompleto lahat yun, matutunan mo yung Islam doon at ano yung shahada. Tapos i-P M mo ako dahil nililista namin yung mga pangalan nyo para may follow-up kami sa inyo. So, tanggapin mo na, mag-Muslim ka na, yan ang unang-unang susi. At next, pag-aaralan mo siya. Bago mo muna sabihin sa pamilya mo, kilala mo naman yung pamilya mo kung, kung magagalit sila. Kilala mo naman yung asawa mo kung open ka sa kanya or sa tingin mo magagalit siya pag tinanggap mo ang Islam or winarning ka niya na huwag kang magmumuslim. Then, tanggapin mo ito ng sekreto. Mag-Muslim ka, ginawa ng mga sahaba yan noon, patago sila nag-Muslim. Yung bagong baba ang uh, mga revelasyon kay Prophet Muhammad. Sekreto sila nag-Muslim yung mga kasamahan niya. So, tago mo muna, pag-aralan mo muna siya. No? Pag-aralan mo lahat. Kasi sa ngayon, pag sinabi mo na nag-Muslim ka, kulang yung masasabi mo eh. Yung hanggang dun lang eh. Magagalit sila. Ano nakita mo dyan? Bakit ka nag-Muslim? Di ba? Kulang pa yung sasabihin mo sa kanila. Pero kapag tinago mo na, pag-aralan mo, i-practice mo hanggang sa tumaas ang faith mo sa dulo, bandang huli, marami ka nang masasabi sa kanila. Nag-Muslim na ako. Pag nagalit sila. Bakit? Kasi ito yung nakita ko, na ang Diyos ay isa lang na kinikilala nila. Hindi dalawa, hindi tatlo, hindi parang kape, three in one, whatever. Isa lang ang Diyos, walang rebulto, walang imahe. Nature ng tao na dapat yan, bumalik tayo sa lumikha sa atin. Then marami ka na masasabi, et cetera.
Kahit sampung oras mo kausapin, marami kang masasabi kasi nakapag-aral ka. Marami kang natutunan, nakapagbasa ng mga books, at nakapag-join sa mga aralin. So, doon sa time na yung masasabi mo. Huwag ka din kasi maging sarili, makasarili. Pag, pag-aralan mo siya at iligtas mo din yung pamilya mo. At tandaan mo, huwag mo din silang pilitin. I-share mo lang. Ang, ang atin lang bilang Muslim ay mag-ipahayag lang yung mensahe. Balik ko ani walaw aya, iparating mo lang yung mensahe sa kanila. Sa atin lang ay ang pag, ang pagpapahayag lang ng mensahe. Pag-abot lang. Hindi tayong gumagabay. Ang Allah ang gumagabay sa sino man ninais niya. So kahit sakalin mo yan, hindi talaga magko-convert yan. Hindi talaga magbabalik loob yan hanggat hindi gabayan ng Allah, paliwanagin sa kanya ang Islam. So ang atin lang iparating ang mensahe. Yun, after mo pag-aralan ito. Ngayon naman pagdating sa asawa, ganyan, yung mga dahilan, alam mo, minsan may mga tao na nag-iisip, takot sa asawa, ganyan. Dahil siguro bago siya mag-abroad, pinagsabihan siya, huwag kang magmumuslim ha, baka mag-asawa ka doon ng marami. Yun ang alam ng mga babae sa atin, no? Samantalang, sabi mo, hindi lang ako magmumuslim kasi sa pagmumuslim, apat lang eh. Tapos, uh, obligado pang uh, kailangan mapantayan mo, may mga kondisyon dyan, may mga karapatan dyan dahil pag hindi mo na uh, pantayan ang karapatan nila ay sa kabilang buhay, mas malaki ang parusa. So, magbababae na lang ako, Kristyano lang ako, marami pang kabit, pwede pa ako pumasok sa bar. Di ba? Kung nag-aalala talaga ang asawa mo, dapat pag-muslimin ka niya. <laughs> Kasi sa pagmumuslim, mawawala sa iyo ang bisyo, alak, babae, kabit, yan, mawawala sa iyo mga yan. Hindi, hindi ka basta-basta makapag-asawa ng isa kung hindi, hindi mo alam yung mga batas nito. So, kung nag-aalala talaga siya, kita mo, mas safe ka sa pagiging Muslim kaysa dun sa iniisip niya na huwag kang mag-Muslim pero makakapasok ka sa bar, makakapag-ano ka, mga, di ba? Mas marami kang magagawang bawal, di ba? So, mga dahilan, alam mo, sasabihin nila, nakagisnan ko ng religion ko dati. Eh, hindi ko maiwanan. Samantalang pag-abroad nga, naiwanan mo yung bansang sinilangan mo eh, yung lupang sinilang mo. Na- naiwanan mo yung kultura mo, lahat yung namimiss mong lugar, tapos makapunta lang ng ibang bansa sa pag-abroad. So, mga dahilan na hindi talaga e-epekto, no? Sabi nga nila, pag maraming para, pag maraming pag-ayaw, maraming dahilan. Pag gusto, maraming paraan. Yun. Pagdating naman sa mga anak, nasasabihin mo, paalam mo sa anak mo. Sino, sino sila? Sino yung mga <laughs> anak mo para ipaalam mo? Bakit? Pag umayaw yung anak mo, hindi ka na din magmumuslim? No? Na, yung takot mo dapat nasa Allah. Kasi tandaan mo sa libingan, balang araw, mamaya o bukas, pag hinukay, bina, binaon na tayo sa, sa hukay, six feet below, mag-isa mo doon, madilim, puro uod, kinakain ka, wala, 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 hindi ka sasamahan ng asawa mo, nanay mo, magulang mo, anak mo, walang sasama sa atin doon. Nagets mo yun? Wala may pakialam sa'yo doon sa araw na yan, maliban lang sa isa ang Allah. So, siya lang talagang kailangan mo. So, ngayon pa lang, wag mong iisipin na sobrang importante sila sa'yo na hindi ka na magmumuslim dahil sa ayaw nila. Eh, sa, tignan mo ah, may mga lalaki magdadahilan. Gusto ko magmuslim pero natatakot ako sa asawa ko kasi.
Takot ka, pero pag mangbababae ka, hindi ka takot. Ang galing, no? Pag kaligtasan mo, iligtas mo yung sarili mo, nakita mo na yung tamang relihiyon, natatakot ka. Pero pag mangbababae ka o magkakabit, hindi, hindi ka na nagpapaalam sa ano mo, sa asawa mo. Kalokohan, di ba? So, sa magulang din, pag may gusto ka bilhin dyan eh, hindi mo na pinapaalam sa anak mo eh. Di ba? A T M mo yan eh. Pera mo yan eh, sahod mo yan eh. Papaalam mo pa ba, anak, gusto ko bumili. Kapag may nagustuhan ka nga na ibang lalaki, pag hiwalay ka na sa asawa mo, di ba? Tapos may gusto kang ibang asawahin. Ipapaalam mo pa ba sa anak mo? Papaalam mo siguro, pag ano na, kayo na, ipapakilala mo, anak, ito na yung bagong stepfather nyo. Nagets mo ako. <laughs> So, itago mo, pag-aralan mo, saka mo i-share. Matakot ka sa Allah, huwag kang matakot sa mga tao-tao na ganyan. Dahil ito, hindi kayo natutulungan. Hindi kayo nabibigyan ng paraiso. Kahit ano, hindi kayo na matutulungan talaga. Kung matutulungan ka man nila konting dito sa mundo, financially, sila nagpapakain, nagpapaaral sa'yo. Well, tandaan mo ang Allah ang naglumikha sa kanila. Huwag kang matakot doon sa ang Allah ang lumikha mismo sa kanya. Takot ako sa tita ko, siya yung nagpapaaral sa akin. Pag nalaman niyang Muslim ako, lagot ako. Tapos, sino lumikha sa kanya? Sino nagbigay sa kanya ng sustento? Ang Allah din. Pwede ikat ng Allah yung sustento sa kanya, di hindi ka din mapapaaral. Nagets mo ako yun? So, huwag ka matakot doon na ganyan-ganyan. Ang Allah ang nagbibigay lahat yan. Huwag mo ipagpalit yung nakita mong kayamanan, mas higit pa sa kayamanan na ito ay ang katotohanan na ang Islam. Huwag mo ito ipagpalit na, ay tita ko, bibigyan daw akong bahay lupa pag hindi, da, pag, nag, pag hindi ako nag-Muslim. Ay, pinapili ako ng tito ko eh. Ay, pinapili ako ng magulang ko eh. Mag-Muslim daw ako or itong bahay at lupa bibigay sa akin or may pera or dadalhin ako sa abroad or tutulungan ako mag-Canada. Basta wag daw ako mag-Muslim. Lugi ka. Pagsubok yan sa'yo. Pagsubok yan sa'yo ng Allah, titignan kung sino talaga mas mahal mo. Siya, mas naniwala ka sa kanya, or yung tao na yan na nilikha niya, binigyan niya ng chance. Si Satan, gagawin niya lahat eh, si Satanas. So tandaan mo, pag nireject mo yon, kunwari, may tita ka, kukunin ka niya sa Canada. Pero huwag ka mag-Muslim. Takot na takot ka naman. Ayaw mo mag-Muslim, sige, madala ka lang niya. Pero pag hindi mo tinanggap, magbibigay ang Allah sa'yo na mas mahigit pa doon. Dahil nireject mo yon para sa kanya, mas bibigyan ka pa. Dahil siya ang pinakamayaman, siya ang lumikha ng kayamanan, sa kanya lahat siya ang pinakamayaman, at siya ang lumikha sa atin, tayo ay alipin niya. Lahat ng hari sa paligid natin ay kanyang alipin. So sana po nakatulong ito sa'yo. Nais mo mag-Muslim, ngunit nangangamba ka, ngayon tanggalin mo yan at lagay mo ang pangangamba mo sa Allah kapag hindi mo tinanggap ang katotohanan at ipinagpalit mo sa makamundong bagay na gugunawin din niya kapag tumagal na ang panahon. Gugunawin din itong mundo at mawawala din yung mga kinakatakutan mo na walang saysay ang tinanggap mo dito sa mundo. So tanggapin mo yung para sa kabilang buhay, yun ang paghanda mo. Maraming salamat.